Alam nyo ba na sa mundo ng modernong militar, ang bilis at kapangyarihan ay palaging mahalaga? Isa sa mga pinakamakapangyarihang sandata sa kasalukuyan ay ang BrahMos, isang supersonic missile na nagmula sa kolaborasyon ng India at Russia. At ngayon, unti-unti ring nakakapasok sa radar ng mga bansa sa Asia, kabilang ang Pilipinas. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng aspeto ng BrahMos, mula sa teknolohiya, bilis, saklaw, at kung paano ito makakapagpabago sa depensa ng ating bansa. Ang BrahMos ay kilala sa buong mundo bilang isa sa pinakamabilis at pinaka-accurate na cruise missile. Ito ay tinatawag na supersonic dahil kaya nitong lumipad ng higit sa tatlong beses ng bilis ng tunog. Para mas malinaw, ang tunog ay may bilis na halos isang libo dalawandaan at tatlumpu't limang kilometro kada oras sa normal na kondisyon sa dagat. Ang BrahMos ay lumilipad ng higit tatlong libo't pitong daang kilometro kada oras. Ibig sabihin, kahit ang pinaka-advanced na radar at depensa ay mahihirapan itong mahuli. Hindi lang ito tungkol sa bilis. Ang BrahMos ay may kakayahang magdala ng malakas na warhead na maaaring pumatay sa malalaking target, mula sa barko sa dagat hanggang sa mga estratehikong gusali sa lupa. Kaya naman, ito ay isa sa mga sandata na nakakapagbigay ng matinding depensa at disiplina sa anumang bansa. Sa kaso ng Pilipinas, kung sakaling magkaroon ng BrahMos, hindi lamang ito magiging simbolo ng lakas, kundi isang praktikal na paraan para maprotektahan ang ating teritoryo, lalo na sa mga lugar na may mataas na tensyon sa dagat. Ang kasaysayan ng BrahMos ay napaka-interesante. Nagsimula ito bilang isang joint venture ng India at Russia noong dekada nineteen nineties. Ang layunin ay lumikha ng isang missile na mabilis, matatag, at may kakayahang tumama sa anumang target ng tumpak. Sa paglipas ng mga taon, ang BrahMos ay naging isa sa pinaka-successful na missile program sa mundo, at ginagamit na ng India sa kanilang Navy, Air Force, at Army. Ang pangalan mismo ay pinagsamang pangalan ng dalawang ilog, ang Brahmaputra mula sa India at Moskva mula sa Russia. Isa itong simbolo ng pagtutulungan at lakas. Isa sa mga pinakapopular na bersyon ng BrahMos ay ang BrahMos na o Next Generation. Mas maliit, mas magaan, at mas mabilis kumpara sa original na bersyon. Ito ay pwedeng ilunsad mula sa lupa, barko, at maging sa eroplano. Ang kakayahang ito ay nagbibigay ng flexibility sa mga militar dahil kahit ang maliliit na bansa ay maaaring magkaroon ng advanced na depensa kung alam nilang kaya nilang kontrolin ang missile sa iba't ibang platform. Ang isa pang aspeto ng BrahMos na kahanga-hanga ay ang accuracy nito. Gamit ang pinakabagong navigation system, radar, at guidance technology, ang missile ay kayang tumama sa target na may margin of error na halos wala. Sa real-world scenarios, ang ganitong precision ay napakahalaga dahil nakakaiwas ito sa collateral damage at nagbibigay daan sa militar na mas epektibong protektahan ang teritoryo. Ngayon, pag-usapan natin kung paano makakaapekto ang BrahMos sa depensa ng Pilipinas.
Una sa lahat, isipin natin ang sitwasyon sa West Philippine Sea o South China Sea. Maraming tensyon at territorial dispute sa rehiyon. Ang pagkakaroon ng isang supersonic missile tulad ng BrahMos ay nagbibigay ng strategic advantage. Ang presensya ng ganitong missile ay maaaring magsilbing deterrent o babala sa mga potensyal na aggressor. Kahit na hindi ito gamitin sa aktwal na labanan, ang kaalaman na mayroon ng Pilipinas ng ganitong kapasidad ay isang malaking psychological advantage. Bukod sa deterrence, may praktikal na aspeto rin ang BrahMos. Ang kakayahan nitong mabilis na lumipad at tumpak na tumama sa target ay maaaring magamit sa mga kritikal na sitwasyon, halimbawa sa pagprotekta sa barko o pantalan laban sa posibleng banta. Ang mabilis na deployment nito ay isang malaking kalamangan kumpara sa mga tradisyonal na missile na mas mabagal at mas madaling ma-detect. Hindi rin maikakaila na may mga hamon sa pag-aari ng BrahMos. Una, ang presyo nito ay mataas, kaya't dapat may malinaw na plano ang gobyerno kung paano ito bibili, i-maintain, at gagamitin. Pangalawa, ang technical expertise at training ay kailangan upang masiguro na ang mga personnel ay handa at mahusay sa operasyon ng missile system. Hindi sapat na mayroon lamang ang missile, mahalaga rin na may kakayahan ang bansa na i-deploy ito ng epektibo. Isa pang mahalagang aspeto ay ang maintenance at logistics. Ang mga high-tech na sandata tulad ng BrahMos ay nangangailangan ng regular na maintenance, inspection, at modernization upang mapanatili ang kanilang pagiging epektibo. Kung hindi ito maayos na ma-manage, maaaring mawala ng silbi ang ganitong mamahaling teknolohiya. Kaya't ang investment sa BrahMos ay hindi lamang sa pagbili, kundi pati sa infrastructure, training, at long-term support. Ang Pilipinas ay may potensyal na maging isa sa mga bansa sa rehiyon na may ganitong kakayahan. Sa tulong ng strategic partnerships, tulad ng sa India, maaaring makuha natin ang technical support, training, at knowledge transfer na kailangan upang masiguro ang tagumpay ng missile program. Ang kolaborasyon na ito ay hindi lamang tungkol sa sandata, kundi pati na rin sa pagdevelop ng lokal na kakayahan sa defense technology. Isa sa pinakamahalagang benepisyo ng BrahMos ay ang psychological advantage na dala nito. Ang kaalaman ng ating mga kaaway na mayroong Pilipinas ng advanced missile system ay maaaring magbago ng kanilang mga diskarte at plano. Ang deterrence factor na ito ay hindi matatawaran. Kahit sa panahon ng tensyon o diplomatic standoffs, ang presensya ng ganitong teknolohiya ay nagbibigay ng kapangyarihan at respeto sa international arena. Bukod sa military, ang BrahMos ay maaari ring magbigay ng inspirasyon sa lokal na industriya ng teknolohiya. Ang pag-develop, pag-operate, at pag-maintain ng high-tech missile system ay nangangailangan ng skilled engineers, technicians, at logisticians. Ito ay maaaring magbukas ng oportunidad para sa mga kabataang Pilipino na magkaroon ng career sa defense technology at aerospace engineering na magiging hakbang sa pagpapalakas ng local talent pool. Sa huli, ang BrahMos ay hindi lamang missile. Ito ay simbolo ng modernong depensa, strategic foresight, at kapangyarihan.
Para sa Pilipinas, ang pagkakaroon ng ganitong teknolohiya ay hindi lamang pagpapakita ng lakas, kundi isang paraan upang masiguro na ang ating teritoryo ay protektado at ang ating bansa ay may boses sa rehiyon. Habang patuloy na nagbabago ang dynamic sa Asia-Pacific, ang pagkakaroon ng supersonic missile tulad ng BrahMos ay nagbibigay sa Pilipinas ng strategic edge na hindi matatawaran. Mahalaga rin na tandaan na ang paggamit ng BrahMos ay may responsibilidad. Hindi ito laruan o simpleng armas lang, ito ay high stakes na sandata na may potensyal na makaapekto sa buhay ng maraming tao. Kaya, ang tamang training, rules of engagement, at ethical considerations ay dapat laging isaalang-alang. Ang disiplina sa paggamit nito ay susi sa pagiging epektibo at sa reputasyon ng bansa sa buong mundo. Ang BrahMos ay isang halimbawa ng modernong teknolohiya na maaaring magbago ng landscape ng depensa sa isang bansa. Sa mga susunod na taon, habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya, mas marami pang bansa ang magkakaroon ng access sa ganitong advanced na missile. Ang hamon para sa Pilipinas ay kung paano natin gagamitin ang opportunity na ito sa pinaka-epektibo, matalino, at strategic na paraan. Sa conclusion, ang BrahMos ay hindi lamang missile na mabilis at makapangyarihan. Ito ay simbolo ng strategic foresight, technological advancement, at national defense. Para sa Pilipinas, ito ay maaaring maging game changer sa paraan ng pagpapakita ng lakas, pagprotekta sa teritoryo, at pagbuo ng respeto sa rehiyon. Habang tinitingnan natin ang mga susunod na dekada, ang mga bansa na may kakayahan tulad ng BrahMos ang malamang na magtatakda ng standard sa modernong depensa. Para sa ating bansa, ang tamang pagdevelop, pag-operate, at pag-maintain nito ay susi upang maging matagumpay at epektibo ang ganitong programa. Sa wakas, ang BrahMos ay hindi lamang simpleng missile, kundi isang powerful na simbolo ng proteksyon, precision, at kapangyarihan. Ang pagkakaroon nito sa Pilipinas ay maaaring magbigay ng seguridad, deterrence, at strategic advantage sa gitna ng mga hamon at tensyon sa rehiyon. Ang hinaharap ay puno ng posibilidad, at ang pagyakap sa modernong teknolohiya tulad ng BrahMos ay maaaring maging hakbang ng Pilipinas patungo sa mas ligtas at mas strategic na posisyon sa mundo.